Ayan guys, paano mag-pack ng gamit. So, problema mo ba kung gaano karami yung mga damit mo at gusto mo maging uh, lumiit lamang ang yung ano, ganito lang ang gagawin mo, ikarga mo lahat dun sa pack at ito, ganito lang siya. Ayan. Ayan, tingnan nyo, lumiit lang siya nung binacuum ko siya. Lahat-lahat kinarga ko. Ito nga, pinapaliit ko at yan. Sobrang dami yan na damit, pero lumiit siya. Ganyan lang kalaki. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ano, ano. Ayan. Ayan, lagay na rin sa maleta. Ayan, sobrang dami yan. Ganyan ang ano ko para sa ayan. Malaking maleta, nagkasya lahat ng mga damit. Ayan. Thank you so much for watching. Have a nice day. Sa mga gusto mag-follow sa akin, i-follow nyo lang ako. At sa lahat ng mga viewers ko dyan, thank you so much. Have a nice sa inyong lahat. God bless sa ating lahat. Ayan, ganyan lang siya. Ipak lang ng ipak. At ayan na nga.